Itong ano na to, sinong ano na nito? Driver ng bako na yan? Pakisabihan na na ano, na tanggalin dito. Kasi ang sabi ko, ayusin nila na maayos to eh. Ha? Wag yung ganito. Ito, ito, ito. Ito dapat mali ito doon sa unahan. Tingnan mo. Ito, video mo nga to. Ito, kita mo yan. Dapat sa unahan yan. Kasi papasimento ko yan eh. Ito, ito dapat wala ito dito. Pakisabihan ha. Ikaw inutusan ko nakaraan eh. Ikaw inutusan ko na sabi ko kapag maglinis sila, wag sa tabi-tabi lang yung mga lupa. Yung mga kahoy-kahoy na yan. Dapat sa malayo. Para hindi istorbo ba sa mga ano? Di pangit tingnan. Tingnan mo pag nag-ulan. Hirap na yung mga truck dito, di ba? Di magkasya yung dalawang truck dito. Mag-ayos sila ulit. Sabi mo, dun banda ko sa unahan. Kaya dapat may area sila ng tapunan, ha? Sige, ayusin mo yan, ha? Sinabihan ko na yan sila na ipachap-chap yan eh. Kaya sabi ko, ay nako, sinabihan ko na yan, sabi ko may pachap-chap yan eh. Sinabihan ba yung nag, ano dito, nagputol dito? Sinabihan mo yan? Ito, yung mga ganito, dapat chap-chap na yan, tapos sunugin. Ha? Sabihan mo ha? Sige. Ayusin mo yan. Trabaho mo yan eh. Dapat maayos yan. Yung ganyan. Kita mo naka ano pa yan. Dapat nilayo na yan tapos sunugin. Ay nako, ang dami talagang problema. Sinabi mo basta talaga sila? Doon oh, ang ganda-ganda oh. You know? Oh, di ba ganyan dapat yung sa unahan. Pero ito oh, ayoko ng ganyan ha. Yung ito. Ito pa. Dapat ihulog na lang doon sa may ano sa baba, ibaba na lang to doon. Kasi pangit tingnan eh. Mag-landslide pa yan dyan. May nanuhan pa, ha? Pati ito pa oh. Nakita pa pala ako ito. Pwede mag ano dito, mag ikot-ikot dito pababa. Baka may madisgrasya pa, ayusin mo na. Magsagot ka, GJM.
Opo.
<laughs> Ano ako? Pag ako tinatawa-tawa na, nakatawa din ako. <laughs> Ito, pakiayos. Daming ugat-ugat na yan. Sige, tara. Ha?
Ano ito, sir?
Ano kasi, Li? Sinabihan ko na nga sila, Li. Sabi ko, ayusin nila ito. Huwag itambak dyan. Wala talaga. Kasi nyo yung driver ng bako na yan, ha? Ito, dapat maayos to dito kasi delikado talaga to dito. Yan. Dapat malawak yung ano nito. Kahit sabing limang truck yung magsabay-sabay, mas okay. Magkasalubong na truck, lima, ganon. Limang truck na magkasya dito pag kahit sabay-sabay sila mag ano, lakad. Yan, dito dapat dito lagyan ng harang ha. Dito. Kasi bang laglag dyan yung mga lupa na ano. Tinambak-tambak dyan sa gilid-gilid. Patay man dito.